Yes, uh, magandang gabi mga minamahal kong mga taga-subaybay. Eto ta, bumili muna ako ng tinapay para mamaya meron akong pang merienda kasi kukuha ko ng karton sa suki ko. At uh, yun nga, napadaan ako sa bakery. Eh, nab nabiro nga ako kanina. Andito nga kanina yung isa kong kaibigan. At ang sabi, <laughs> sabi ko nga, bibili ako ng tinapay, dala pa ang Mercedes-Benz. So ito yung Mercedes-Benz ko. Ayan, kariton. So kukuha ko ng karito, ng karton para bukas kasi sa araw kasi sobrang init, kaya tinaw ko na lang kahit gabi. Uh, bukas naman yung kukunan ko eh. So ngayong gabi ko kukunin para hindi mainit. Uh, sa araw sobrang init. Kaya eto, dumaan muna ako ng bakery, bumili ako ng tinapay para mamaya pagdating ko, pagod na pagod ako. So timpla lang ako ng Milo. Okay na, tinapay. Okay na, busog na. Thank you for watching. Mabuhay, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po. Maraming salamat po. Mabuhay po.